Sus, nako po. May gasgas. Patay ka dyan, bata ka, boy. May gasgas yung block mo.
Oh no.
Ay, nako. Ang dami, oh. Wala na to. Baba na makina.
Uh-oh.
Asalpak na. <laughs> Asalpak na yung makina. Pwede na natin, ano, paandarin. Ay! May ingay pa rin.
Huh?
Ingay pa rin, boss. <laughs> Ingay pa rin ng makina. Naku, patay tayo dyan. Kung masisira yata karir natin dito, ah. Yan oh, magandang araw mga master. So, kamusta kayo? Muli sa Doc Arman sa Motohouse, nagbabalik. Ano naman tayo ngayon? NMAX version 2. So yan, meron tayo UI 125. So engine repair. So yan, meron tayo ngayon Soul i 125. So engine repair. Ngayon, meron tayo Honda Click 125. So meron tayo ngayon NMAX version 1. Hello, no, good day mga boss. Welcome back po sa Motohouse. Si Doc Arman. Today's vlog natin, meron tayong gagawin na Aerox version 2. Ayan, okay, connect. So, mayroong sabi nung may-ari noong una, may tunog Jolene daw, kalansing.
Huh?
So, pero nung dinala dito, so ito yung lumabas na naging findings natin. So, tara. So, ito mga boss, yung Aerox version 2 na gagawin natin. So, shoutout kay Paps. Pagdayo dito from ano Paps? From Mandaluyong to Marikina. So, galing pa pala ito ng Mandaluyong. Sa labas, sa loob. Sa loob ng Mandaluyong. <laughs> So, ito, yan, nag-inquire si Paps dun sa ano natin kasi mga sinishare natin video. May kalansing nga daw. So, nagpa-schedule si boss ngayon. So assessment natin dito. Ito yung problema na lumabas. So, pakita ko sa inyo kung ano yung naging issue. Naka-side stand. <laughs> Joke! Naka-side stand. Ito na, ito na to.
Uh-oh.
So ito mga boss, yung problema ng Aerox, medyo yun nga, may kalansing, may lagatok. Ayan. So kailangan natin buksan yung makina para malaman natin. So off na natin to. Ayan. So narinig nyo na yung problema nito, medyo yun nga, medyo may malakas yung tunog niya. So hindi lang kalansing basta to, hindi lang tunog jolen, so maingay. So ang gagawin natin dito, bubuksan natin yung makina para makita natin kung ano yung naging problema o saan nanggaling yung tunog na malakas na yon. So papakita ko po sa inyo mamaya mga sir pag nabuksan na natin at na-identify na natin kung ano yung naging sira. And bago po pala tayo magsimula, baklasin itong makina. So kung bago lang po kayo sa page natin at napadaan kayo, nagsisearch kayo ng mga possible na issue o problema ng mga ganitong modelo o mga motor niyo na may ganitong tunog. So kung napadaan po kayo dito sa page natin sa Motohouse TV, so pa-like na lang po at pa-subscribe para konting support po sa munting channel natin para sa susunod po ng mga video at mga sinishare natin na mga ganitong modelo o mga issue ay ma-update po kayo o para may makuha po kayong idea kung saan po galing yung mga tunog-tunog na na-encounter natin sa pang-araw-araw natin na paggamit o pagbiyahe ng ating mga motor. So, stay tuned tayo mga boss. Wala no, wala no, wala no, daming ano oh. Pag ganito wala na, sigurado to. Ayan na, ganyan ang mangyayari, baba makina. Ow! Ayan na, baba na oh. Nako, magastos to. Gastos yan, sigurado. So ito na, nabaklas na natin yung makina mga boss. Ito na, nababa na. So nahatulan natin ng <laughs> nahatulan ng overhaul yung makina ni Master, ni Boss. Eh, gawa nung yung tunog niya eh makalampag o katok. So talagang pag gano'n ang problema ng makina, so wala na dapat pang dapat pang i-explain. So yun na talaga. So baba, overhaul yung makina nangyari. So yan, hula-hula lang kung ano yung papalitan na pyesa. <laughs> Sa ito, nagasgasan yung block niya, nagkaroon ng gasgas, damage, ayan. Nagkaroon ng gasgas, so hindi naman malalalim, parang mga maninipis lang na gasgas. And sana makuha yung problema na mawala yung ingay. So dadaanin lang natin to sa hula-hula. Gagamitan natin ng mahiwagang bolang kristal na bilog. So pag natsambahan natin, ayos. <laughs> Pag hindi, sorry. <laughs> Mamaya update ko kayo mga boss pagkatapos na namin buuin yung makina. Alright. Yun, no, nalinis na natin yung mga parts ng makina. So wala nang dumi. Malinis na malinis. Wala nang oil sa mga oil na lumang langis. Okay na, natanggal na. So pwede na natin to i-assemble. I-assemble na to para malaman natin kung mawawala yung ingay dito sa ginawa nating engine overhaul. So sana mawala yung ingay nito pag nabuo na natin. Okay, so nabuo na natin yung makina. So salpak na lang natin to para mamaya mapaandar na natin. Okay na. Ayan, nakasalpak na. <laughs> Nakasalpak na yung makina. Pwede na natin paandarin. So first start. Hindi pa to napapaandar. So sana maging okay yung ginawa natin dito sa makina, yung overhaul, cleaning, engine refresh. So yun yung ginawa natin dito para kung sakali sana mawala yung problema, yung issue nito. Ayan. So unang andar po nito mga boss, start natin. <laughs> Unang start lang, so promise po, unang andar pa lang nito makina. Hindi pa to mainit. So may temperature yan dito, di ba? Ayan. Tama to, may temperature to. Ayan. So wala pa to. Makikita nyo malamig na malamig pa. Ayan. So start natin. Sana umokay. Mawala yung ingay. Ayan. So ayun, 5, 4, 3, 2, and eh wala. Ito na. Ito na yung tunog ng makina ngayon mga master, mga boss. So yan na siya. Mukhang nakachamba yata tayo sa ano natin sa general overhaul cleaning. So wala tayong ginawa, wala tayong ibang pinalitan. Overhaul lang, linis lang, nawala na yung problema.
Ayan na, maririnig nyo. Tahimik na uli. So, binuksan ko lang yung radiator para makasingaw, makalabas yung ibang hangin. So, malamig pa. Mamaya, magsi-circulate pa yan. So, all good si makina. Okay na. Wala na ingay niya. Wala na yung kalansing niya. Ayan. So, pakinggan nyo yung video po natin kanina na maingay yung makina. So, pagkumpara natin yung tunog ng makina before and after. So, ito yung before. Pakinggan nyo po mga boss. Ayan. So, yan yung tunog ng makina po kanina bago natin gawin. Bago natin i-overhaul, i-engine refresh. Yun po yung ginawa natin dyan. And, pak, ito na. So, ito na yung after natin magawa. Ayan mga boss, okay na. So, all good, so alright. Wala na yung kalansing, wala na yung tunog lagatik, lagatok. Ayan. So, tingnan natin kung may tunog jolin to. Yung parang mga tik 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 tik. Kung meron din to. So, medyo malamig pa kasi yung makina. Mamaya, balikan natin kung may ganun ding issue to. Pero yung ingay ng makina na yung lagatok, yung katok na tunog, wala na siya. Yan, okay na po mga sir. Natsambahan po natin dito sa Motohouse. So, gumamit tayo ng bolang kristal, yung mga tawas, yan, yung ginamit natin dito para mahulaan natin yung sira ng motor. Okay, so sa mga nagtatanong, so i-off ko muna yung makina. I-off muna natin. So sa mga nagtatanong po kung ano yung ginawa natin dito, na kung paano natin ginawa na nawala yung problema, yung ingay ng makina. So nag-engine refresh po tayo. Overhaul. At ito po yung totoong ginawa natin dyan. So nagpalit po tayo ng sigunyal. So crankshaft po yung naging issue nito. So pakita ko sa inyo yung crankshaft niya before and after, yung sira at saka yung okay. So ito po yung video ng crankshaft na sira.
Yan.
Yan. So yung crankshaft na sira, medyo magaspang na yung tunog, yung ikot ng connecting rod eh magaspang na.
So, base pa lang sa ikot yan, ha. Naririnig nyo may
So ito yung naging cause ng kalansing o yung lagotok o yung katok ng makina.
lagutok. So, pag may katok o may tunog yung makina nyo, marinig nyo lang, makita nyo.
So ito naman po yung video ng crankshaft na pinalit natin. Differentiate lang natin yung bago tsaka sira.
Inikot natin.
So ito yung bagong sigunyal na kinabit natin.
Walang sabit, walang naririnig na any parang mga grinding o sumasabit na tunog, yung magaspang.
So wala siyang any sound o any sabit kapag iniikot natin yung conrod. So smooth na smooth. So yan po yung pinalit natin sa motor na to.
Ito yung tunog ng bago.
So kung makita nyo, ang nadamay dito yung block, nagkaroon ng gasgas. Yung cylinder block nagkaroon ng gasgas. Gawa ng sira yung kanyang crankshaft, yung kanyang connecting rod.
Either connecting rod or pin bearing yung damage ng sira. Ayan. So kung itatanong nyo po na ano po yung dahilan kung bakit nagkaroon po ng ganitong problema, hindi naman po pabaya si boss sa pag-change oil. Actually, ang gamit niya ni boss dito yung Motul na ano <laughs> na yung dilaw, yung fully synthetic na Motul. Alam niyo naman ang presyo nun mga boss, 600 <laughs> yun na 600 plus ang presyo ng Motul na yon na ginagamit niya. Pero hindi naman dahil sa langis kaya siya nasira. So ito mga ganitong pagkakataon, sabi ko nga ay either talagang nagkataon lang o na medyo natapat sa kanya na yung quality ng materyales fuertes. Yan, medyo hindi siguro ganun kasolid yung materials na gamit dun sa parts na nasira. Yan. So wala namang dahilan para masira. Hindi dahil sa langis, hindi dahil napabayaan. So talagang natapat lang talaga na bumigay yung kanyang sigunyal. Sa vlog natin, so shoutout kay Paps from straight from Mandaluyong to Motohouse Marikina. So salamat po sa pagdayo po ninyo dito sa Marikina at para ipaayos yung kanyang Aerox version 2. Ayan. So kita-kits po tayo sa susunod po natin mga vlog na i-share. So ride safe po sa atin lahat. Ito si Doc Arman. Bye-bye. God bless. Bye-bye.